Yo, mga kapogi, galing tayong PKI. Aray, nandito pa tayo. Kumuha ko ng referral sa ngipin. Tapos yun, papunta na tayo sa shop. Papaprint natin yung ating sticker. Madami na nag-aantay eh. Testing-testingin natin kung maganda nga yung gawa doon sa ano, sa may Sabang. Siya, paano, alis na ako ah. Ingat, ingat. Yo, mga kapogi, nandito tayo sa Sabang. Titingnan natin kung bukas ang shop. Dito tayo, mga kapogi, kasi parang sarado pa din. Siya. Doon na tayo sa kabila, sa LCC, titingnan natin. Sarado dito, sarado. Doon sa may LCC. Tara. Babalik tayo, babalik. Ayun na nga, mga kapogi. Ay, pupunta sa shop din eh. May nakita din ako din eh. Hindi ko alam kung ari, ano, mas mura din o mas mahal. Ito tayo. Tayo. Sa LCC, aray, sa may LCC. Aray, aray. Link Tech. Dito, dito. Ayun. Nandito tayo ngayon sa ano. 35 lang pala dito yung dito, dito. Subukan natin, papasa muna natin yung sticker. Testing tayo ng isa. Sa si nanay. Yan.
Salamat po.
Thank you, thank you. Yun na yung ating sticker. Ito yung ating ano, pagawang sticker. Hindi masyadong malaki, ayos lang. Yun, mga kapugay, tapos na. Kuya, thank you. Salamat, salamat. Tayo alis na. Ayun, sa mga gusto ng solid na sticker dito. Sa Link 8. Yan, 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 sa kanila. Siya, tayo uwi na. Gugupitin natin to para sa mga estudyante mamaya. Okay, aray, ating ginugupit na. Mamaya, bigyan natin yung mga solid followers natin. Aray, aray. Tinatapos ko lang. Siya, paano? Bahala na kayo.